Good afternoon, it's me, Ate Daisy again. So ayun na nga, umuwi ako ng Malabiga noong Saturday ng hapon. So bali nakauwi ako mag 7 na yata yun or 7 na, hindi ko namalayan yung oras kasi nasa 5:30 plus na ako umalis ng Ligao. So dire-diretso lang ako, nag-shortcut na lang nga ako doon sa Mangga na lang ako dumaan. Tapos lumabas ako ng Bonbon, diretso na dito sa bahay. So hindi nga ako nakauwi nung piyesta na 1-2 kasi ang piyesta dito May 1 at saka May 2. 2 yung pinaka-piyesta niya. So hindi ako nakauwi nun kasi nga mayroon pa tayong ginagawa, mga mare. So syempre ang jowa ko umuwi na siya nung Friday pa lang umuwi na siya. Kaya dumating siya ng Saturday ng umaga, nandito na siya. So ayun na nga, kinabukasan maaga akong nagising. Tapos nagkape-kape muna. Kasi sabi ko tutulungan ko si mother nung mga hugasin kasi sobrang dami ng hugasin ng mga bisita kahapon. As in, mas madami daw kasing bumisita tsaka mga nakatulog dito nung gabi. So hinugasan, marami nang nahugasang plato pero marami pa ring natira, kaya ang gagawin ko, hugasan ko yun. Tapos wala pa namang tubig. Na wala nang tubig na naman yung bomba namin kasi nga, ano bang tawag doon? Sobrang init nung nakaraang buwan. Bali nga kagabi pag uwi ko, ang lakas ng ulan. Thank you Lord kasi nga habang papauwi ako, ang nasasalubong ko na lang, ambon-ambon na lang. So nabasa din naman ako pero hindi sobrang basa nung dumating ako sa bahay. So ayan, pagkatapos ko magkape, tas sabi ko parang gusto ko ng tinapay. Bumili yung asawa ko ng tinapay sa tindahan pandesal. Tapos habang wala pa yun, naghugas muna ako ng mga plato. So ang dami, pati yung mga kaserola, lahat hinugasan ko. Yung sobrang lalaking mga kaldero lang ang hindi ko nahugasan. Kasi yung iba may mga laman pang kanin, sobrang dami pa nga ng kanin natira. Tapos pati yung mga ulam, sobrang dami pa rin ng mga ulam. Na sa ref lang, iniinit lang ni mother yung mga ulam para hindi siya masira, tsaka pwede pa siyang iulam sa another day. Ayan, pagkatapos ko maghugas, yan, sabi ko, magkakape ulit ako, tapos kakain ako ng almusal na tinapay lang kasi nagsangag si mama, hindi ako kumain. Yan ang asawa ko, kumakain siya dyan ng sinangag at saka yung ulam. So tinatawag-tawag yung manok kasi gusto niya daw kasi aalis na nga siya ngayon. Sasabay na kami pupunta sa baba. So magbabaon siya ng native na manok na ay aadobo niya raw. Tapos yung isa, titinola, yung ulam namin ngayong tanghalian. Pero marami pang ulam na natira talaga. Pero gusto namin magluto ng may sabaw. Kasi yung mga umiinom, parang may mga hangover pa sila, yung mga umiinom kagabi na mga bisita. So after nyan, nung hapon na, napakatapos namin kumain, pumunta kami dito sa taniman sa bundok.
So, tiningnan namin yung tubig kasi wala ngang tubig. Tapos, bawal yung dito sa baba, meron doon, ano ba yun? Parang, ang ito, bubon. So, abo ko man ito marigos ta namarong, nasobra na siya sa pagparasa gabi, namarong siyang lapok. So, diretso kami diti, kinita namo idi so bubon na sa dayot kung may tubig siya. May tubig siya kaso, ano kadi? Labi malibog, kaipuhan pa siya ning limasan. So, nagbalik na lang kami yan. Nagkukuko na lang akong bayawas, tapos kaya turo tambay. Sakto, inabutan na kaming uran. Di ngani kami naulay, nagparadalagan na ako. Tapos sabi ko, kading cellphone nga nakamalimi. Tapos, ano na kan, pigkita-kita man namo iyan. So, damolags. Kadakol ngani ako yan na, sabi ko kung arani kung uli sana ako sa Ligao, magdara ngana akong mga suwa, tapos bayawas. May so mga gulayan ito ka mama sampangan, kadakol eh. Kaso di man ako uli sa Oas, diretso na ngana ako idi sa Polangui, kaya di man ako nakadara na ni kaan. So, bali, ala 1 ngani naglarga. Tapos, diretso na kami nagsabay na pababa. Ano mga na itsura ko, labi ko nakahagad-hagad yan. <laughs> Tapos, magparadalagan pa ako ta sabi ko, so cellphone ko ngana kaumos, ano kadi, dali-dalian ta na ta malilimi. So, ayan. For the takbo na ang person. <laughs> So, bali, narigos na ngani kami yan sa uran pag-abot sa balay ta nga da man tubig sa magpaura na sana ngana kita. Tapos, so telepono ko, binutang ko na lang sa box. So, after niya, no, nagrigos na kami. Tapos tapos naman ko na kami yan. Ayan, diretso na kami nagbaba habang da pa so uran.
Stranded tayo, be. Umuulan, be.
Kusog nang maray so uran. Maguko pa ngani kadtong ticket sa asawa ko. Kaiba niya pag-uli, kasabay niya. So, iyan ako, naghulat pa ako yan, iyan pa sa asawa ko. Kaiba ko pa siya yan. Sabi ko, kuruki na ngana uli ta apit ngona ako sa San Ramon. Uli naman akong di nakaidto-idto, tapos may ukon man ako. So, ayan, habang nagpainuro ako, ay nagpapundo no uran, lat-lat na muna ako yan. Nung sa dabulan, kaya grabe so init, kaya nagbawi na naman so uran ngana ta Mayo. Ano to? Agua de Mayo na ba tawag ito? Basta. So tag-uran ako, no? Tapos na kaya so summer. So, after ni kan, diretso na ako di sa San Ramon. Nagapit muna ako sa tindahan. Tas pag-abot ko, da man sila Papa tsaka si Tita. Pinaabutan ko lang so mga ipagngod ko. Ayun sinra, nag-aaramon. <laughs> So, after niya, naglarga na ako mga 4:30 plus. Larga na ako. Nagapit man ako di sa LCC Libon. Nagbakal ako ng mga hygiene kit ko. So, ayun lang for today's video. Thank you for watching. Bye-bye and God bless.